Good day mga ka-ride on, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Uh, today's video guys, uh, pupuntahan tayo dito sa may bandang C C P o Cultural Center of the Philippines. Na-invite tayo sa isang lunch. So yun, pupuntahan natin yung resort. Ang pangalan daw ng resort is Lime Resort. So first time ko lang din siya makita, first time ko lang din mapuntahan. Kahit nadadaanan ko siya kapag nagbabike ako. So yun guys, puntahan natin today. So so far nandito pa ako sa area namin, medyo malapit pa sa area namin. Ito lang naman yan guys sa may bandang Manila. Uh, yun, uh, shout out Five Angels, sila Ma'am Opelia Beng, Ma'am Ness, Ma'am Ness Vlog, Gandang P B, Ma'am Milet, tsaka si Gandang uh, Princess Freya. So shout out sa inyo Five Angels. Then syempre shout out sa lahat ng Team Dreamers. Uh, hindi ko na kayo isa-isahin pa guys. Uh, at saka sa lahat ng mga sumusuporta kay RiDe_On T V. Shout out sa inyo guys. Maraming maraming salamat sa inyo. Uh, wag po sana kayo magsasawa sa pagsuporta kay RiDe_On T V guys. So yun guys. <clears throat> Itong street namin guys, ito yung tinatawag na Pedro Gil. Dating Hiran Street, na napaka-busy street. Ah, uh, yan, may dadaang tren. Yung nasa harapan natin, riles ng tren na yan. Yan yung Quirino Highway. So yun guys, uh, itong street namin, kasi kaya napaka-busy po yan pag Monday to Friday because po nandiyan po yung eskwelahan ng Concordia College at saka yung Maria Guerrero Elementary School. So yan yung tren guys. So si train train chuchu. So yun guys, uh, meron po kasing uh, station dito sa, sa right side. That is Paco Station. Going po yan ng Tutuban or Divisoria Mall. Yun guys, puntahan natin yung uh, resort ngayon. So watch lang kayo guys. Uh, maraming maraming salamat sa inyo. The time is eleven twenty-three. Shout out nga pala sa yan si Eyewear na binigay niyang shade. Ito gamit-gamit ko ngayon. So mamaya papakita ko. Ayan, let's go guys. Yung nasa taasan po niyan, makikita nyo ba, ano, tulay na yan. Yan po ay yung Skyway three. Yan po yung nasa taas.
So tayo ay kakaliwa. Dahil babalik tayo ng Quirino. U-turn lang tayo guys. Ayan po yung nakikita nyo sa taas. Yan po yung Skyway. Going north, tsaka going south. So U-turn tayo guys. Dati guys, nung wala pa tong Skyway, grabe ang traffic dito. Super. Super traffic dito guys. Kahit pa paano naibsan din yung uh, sasakyan, nabawasan yung masasakyan dito sa baba. Kasi nga dahil dyan sa Skyway. Going terminal, yan, mga ganyan. Yan po ang way niyan sa taas. Pwede rin din po dito sa baba. Yan na, traffic na sa baba. So watch lang kayo guys. Nasa four point nine kilometers lang po yata yung pupuntahan natin na Lime Resort. Dati guys, dito kami banda sa may area ng Paco. Ito ka guys, area ng Paco yan. Diyan kami dati nakatira guys. Yung tinitirhan namin ngayon is Pandacan. So yun. Itong binabagtas natin ay Quirino Avenue. Yan, diretso lang tayo. May tumatawid. Yes. Drive safety pa rin guys. Kahit maluwag ang kalye, dahan-dahan lang po tayo.
Yan, Skyway, uh, Ramp Quirino Avenue. Yan, dito po nag-i-start yung galing ka ng Quirino, yan po yung rampahan papunta sa Skyway. So yun guys. Kaaway pa yata yung dalawa sa likod ko. Wait lang guys. Ah. Ayun guys, ah, bali nandito na tayo sa malapit. Yung nasa bandang unahan natin guys, ayan ay Taft Avenue. So yan po nasa taas ay uh, Quirino Station. So yan guys, yung L R T nasa taas. Diretso pa rin tayo guys. Kalye dito hindi pare-pareho, merong naka-asphalt, ayan kagaya niyan. Naka-asphalt, yung isa nakasimento lang. <clears throat> Nakabutas-butas dahil sa ulan. Dito sa area na to guys, nandito yung Manila Zoo, tsaka yung dating Harrison Plaza na ngayon giniba na at tinayuan ng uh, sabi nila tatayo ng condominium pero may commercial ano pa rin siya. Like under siya ng S M. So yun. Sabi butas yung kalye. So yan guys, yun sa intersection na yan, nasa bandang kaliwa yung Manila Zoo. Ngayon eh, bago na siya. Na renovate na, naayos na. Pero hindi ko lang alam kung may mga marami ng hayop na nilagay dyan. So far, i-vlog ko nga yan.
So malapit na tayo sa Roxas Boulevard. Medyo malapit na rin tayo guys. Nasa, nasa two point five kilometers na lang. Mula rito papunta doon sa Lime Resort. So yun guys, uh, this area is Mabini. Actually Mabini area na to. Yan, yung nasa bandang unahan guys, yan po yung Roxas Boulevard tsaka Manila Bay. Time check is eleven thirty-four.
So yun guys, ah, bali dito na tayo sa may Vito Cruz. Yung nasa bandang kanan po, yan po yung Cultural Center of the Philippines. So yan po. Kapaka, uh, kakanan po tayo dyan. Dito po ginanap yung Aliwan Fiesta last July fifteen. So yan. And then madadaanan din natin ang Star City. Po, yun, nasa bandang kaliwa, yan po yung Star City. Dito po pag umaga, marami nagja-jogging at nagbabiking. Every Saturday and Sunday. Dito po sila lahat na papapawis. So yan guys, uh, malapit na tayo. For about eight hundred forty meters.
At ang nasa bandang kanan ko guys, yan po ay ang Sofitel uh, Hotel. Na dating West West uh, Western. I forgot. But yan po ay ang Sofitel Hotel. So yan guys, malapit na tayo sa ating pupuntahan. So watch lang kayo guys. Ah, dating Western Philippine Plaza pala guys, yung Sofitel. Hello, ito. Ito, papasok na ako, wait. Hello. Dito sa parking.
Ah, sige, tapos sabihin mo lang, Bayside Buffet.
Ano na?
Bayside Buffet.
Bayside Way?
Bayside Buffet.
Oh, okay.
Ah, pa pasok ka na dito sa loob. Nandito kami sa loob. Sabihin mo na lang, nandito na yung mga kasama mo. Then, that's all.
Ah, sige, sige.
Okay.
Saan ba magpa-parking?
Okay.
Ano yata ang parking?
Ha?
Teka. Saan ba kayo nagparking yung dito sa may bandang kanan?
Saan ka nagpa? Yung daw tinext na yun ni Alvin. Tanong mo daw yung, tignan mo yung tinext niya daw sa'yo.
Teka lang.
Sa gilid ng, gilid daw ng hotel.
Gilid ng hotel.
Oo.
Ah, ng Sofitel.
Lime Hotel. Lime Hotel din nga. Lime Hotel ah.
Ah, Lime Hotel.
Hindi sa hotel.
Ah, okay. Sige, i-ano ko na lang. Hmm, guys, hanapin natin yung parking. Walang parking.
Unsay oras na diha? Sa buffet po or check-in?
Hindi pa, may kasama po ako.
Ah,
Oo. Sa Bayside ba yun?
opo, sa buffet.
Oo. Magbabayad na?
Paglabas lang po, sir.
Okay, sige.
So yun guys, ah, nakapag-park na tayo. Wait lang guys ah. Nalolobat na. Sa kabila. So hi guys. Hi guys, uh, kain tayo. Hindi ko alam kung anong matawag, basta halo-halo na yan. So, kain muna tayo guys.
So yun mga ka-ride on, bali nandito na ako ulit sa parking. So katatapos lang nag-lunch. So yun, naipakita ko naman sa inyo yung mga foods. So, daming tao sa loob. Uh, then pangalan nga ng ano ng restaurant is Bayside Buffet na nasa part siya ng Lime Resort. So ayun mga ka-ride on, uh, this time pauwi na rin ako ng bahay. Maraming maraming salamat sa inyo. Maraming salamat sa inyong pagsuporta mga ka-ride on. Five Angels at Team Dreamers, shout out sa inyong lahat, and then sa lahat ng sumusuporta kay RiDe_On T V. So that's it mga ka-ride on. See you on my next video. Paalam mga ka-ride on.